What's up guys? Dumating na yung ating order na gulong. So, totally ito yung gulong na gamit natin ay 130 by 130 by 80 by 17.
Ala, nalaglag.
So, ayan yan guys. Oh. 130.
Naputol.
So, isasalpak natin siya guys dito sa ating gulong. Kung mapapansin nyo yung gulong natin, ay stock mags lang yan. So yan, stock mags lang yung gamit natin. Sasalpak natin yung 130. So marami kasi nagtatanong na kung kakasya ba yung 130 na gulong sa stock mags. So baklasin muna natin yung ating gulong. So, umpisa na natin baklasin to guys. Para maikabit na natin yung 130 by 80 by 17 na ating gulong. Sobrang laki oh.
So ayan na siya guys, naisalpak na natin yung 130 by 80 by 17 na gulong. So yung distance niya rito sa may chain guard, mapapansin nyo, ayan o. Medyo malaki pa yung allowance niya rito. So dito naman sa may parang stopper niya, ito. Yung stopper niyan. Nakikita niyo yung distansya niya, oh. Halos kakaunti na lang. Siguro mga 3 piso ang agwat niya. Pagpatong-patungin niyo yung piso, ganun na lang yung space niya. Siguro 2 piso, ganun. So, tingnan niyo yung itsura niya guys. Ayan o. So napakaganda ng ano niya. Sabi nila madulas, pero para sa akin mukhang maganda naman siya. Makapit. Saka ang kakapal ng mga spike niya. So ayan, kung mapapansin niyo yung mga spike niya, no? Kapal. Ayan yung mga napakaganda. Ang laki niya tingnan.